Isa na siguro sa pinakamatinding pagsubok na kinaharap ni Nanay Delia ang pandemya. Anya, hindi lang oportunidad na makapaghanap buhay ang pinagkait nito sa kanya, kundi pati na rin ang buhay ng kanyang asawa.
Namatay si mister ko kasi noong pandemic. Natamaan siya ng COVID.
Gaano kahirap yun sa inyo? Namatay?
Talagang mahirap, sir.
Ngayong balik normal na ang lahat, pagtitinda ng prutas ang inaatupag nito. Bagamat hindi kalakihan ang kita, masaya na rin ito.
Nagpapasalamat pa ako na nandito akong nagtitinda.
Isa lang si Nanay Delia sa mga nagpapatuloy na naghahanap buhay para makabangon sa epekto ng pandemya. Sa taunang Van Donner ng Malacañang, kumpiyansang inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nakabangon na ang bansa mula sa pandemya at sa epekto ng gulo ng Russia at Ukraine at gulo sa Israel.
We have since turned the corner and are now back in business, eager to do more with your respective governments and business sectors. Our economy has grown by a good amount, and we still don't have the final numbers, but in the last quarter, in the third quarter rather of last year, we grew by 6.1%.
Kasabay nito, kinilala din ng Pangulo ang mga bagong miyembro ng Diplomatic Corps na kinatawan ng iba't ibang bansa. Pinasalamatan niya ang mga ito sa patuloy na pagsuporta at hiniling nito na makipagtulungan sila para sa paglago ng ekonomiya ng bansa.
I continue to enjoin the diplomatic corps to work closely with us in identifying areas where we can pursue joint and collective endeavors and initiatives.
Bagamat balik sigla ang ekonomiya, naging mahirap para sa ilan ang mataas na presyo ng mga bilihin gaya ni Danilo.
Sa maghapon ay mahigit 200 eh.
Kasya pa ba yung mga kinikita mo sa
Ah, wala na. Wala, kulang na kulang.
Ayon sa Pangulo, nagawa naman ng kanyang administrasyon na makontrol ang presyo ng mga bilihin at umaasa na ito na tutungo sa tamang direksyon. Ibinandera rin ng Pangulo ang pagbaba ng unemployment rate sa bansa noong Nobyembre.
We have continued to manage overall inflation at 3.9% in December, from 88.3 in 2023, bringing the year-to-date overall inflation to 6%. Still a little high, but hopefully moving in the correct direction.
Ayon sa multilateral organizations gaya ng ASEAN Plus 3 Macroeconomic Research, maituturing na ang ekonomiya ng Pilipinas ang isa sa pinakamabilis na lumago mula sa mga pangunahing bansa sa Asia sa taong 2023. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.